Well, for the end time, ano, hi, Joseph Lagman, aka KAYUMANGGI Vlog, and welcome sa YouTube channel ko. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Payatas, Quezon City. Uh, meron tayong nandito, pinuntahan store. Ang uh, pangalan ng kanilang store ay Acibon Cakes and Pastries, no? At uh, ay isa sa mga produkto nila, nagbebenta sila, nagre-retail sila ng mga produkto ng uh, Goldilocks. Tara po, kausapin na natin sila. Sila po ay uh, working student at the same time. Tingnan po natin kung ano yung mabibili sa produktong tinitinda rito. At the same time, ano yung araw na maganda ang benta. For today's vlog, ano, ngayon, ngayon ay Sunday. Kala ko abutan ko marami raw paninda. Medyo tinanghali ako ng dating. Naubos na ang kanilang paninda. <laughs> Yan po. Pero mamaya-maya raw po may delivery. Pero po, kausapin na natin ang kanilang, uh, ang kanilang mga magagandang kasama dito sa store. Yan, yan po sila. Well, ito na nga po, nandito tayo. Kausapin natin si Ma'am Angel at Ma'am Rose, ang ating mga working student na nandito ngayon sa store, Cakes and Pastries. Hello ma'am, good afternoon. Maraming salamat sa pagpapunlak niyo sa akin. Ma'am, maaari po ba kayo magpakilala?
Um, hello po, my name is Mary Rose Baksa po.
Ako naman po si Angelica Toledo.
Ma'am, ano itong store? Pangalan ng store niyo, ma'am?
Um, ang name po ng store namin is Acibon Cake and Pastry Shop po.
Okay. Ma'am, ano yung uh, mga Acibon Pastry? Pero ang tinitinda, Goldilocks, ma'am. Paano yan, ma'am? Ano yung ano nila dito? Uh, franchise po ba to or paki-explain na?
Actually po, ang retail store po kami. Ang retail, ang retail store po ay hindi lang po Goldilocks na products ang tinitinda, kundi may ice cream po kami, may and may party needs po kami.
Ah, so, pa, ikaw ma'am, paano yun?
Yan po.
Iba-iba ang produktong kinukuha ninyo.
Yes po.
Ma'am, paki-explain uh, nga yung mga produktong uh, nasabi ni Madam kanina kung paano kayo umo-order.
Ano, mo- as, ano sir, nag, ah, nag, through, ano?
Um, nag-order po kami s- sa gabi.
Nag-order po kami na,
Ang delivery po namin is every day po.
Every day.
Every day po kami may delivery.
Ah, parang ang dating niya, consignment ba? Kung ano lang yung mabenta o pagka nilili- dineliver dito, ma'am, bayad na or paano yun?
Ay, ay, yes po. Kapag dineliver po sa amin, C O D po kami.
Ah, cash on delivery.
Cash on delivery po.
Oh, sige, ma'am, if ever, ano, ano yung mga paninda? So, bukod sa Goldilocks, meron pa kayong party needs.
Tsaka ice cream po.
Ice cream. Ano yung tatak ng ice cream nila?
Yes po. Nestle po.
Ah, paano yun, ma'am? Partner, partner corporation din ba ng Goldilocks? Or,
Hindi po.
hindi po.
ah, talagang iba.
<laughs> Apo.
Opo.
Pa- paano yun? Yung, uh, kasam, yung boss nyo ang umo-order or
Yes po.
Yes po.
paano yung proseso, ma'am? Kung sakali, pakikwento naman.
Um, actually po, nag, ano lang po, Yung manager po kasi namin ang nag-order po eh.
Ah, sige.
<laughs> Kaya hindi rin po namin masyadong...
Hindi, yung, yung proseso lang. Ano ba, ah, nag-inventory kayo, katulad niyo, konti na lang paninda, sinasabi nyo.
Opo, may, meron po kaming beginning kapag papasok po kami and tag-ending po kami kapag mag-out po kami.
Ah, ah. Ah.
Tapos, ina-adjust po ng manager namin kung ano po yung madami. Ay, kung ano po yung konti, yun po yung
I-order.
Ano, eh, ma'am, para sa inyo, ma'am, kung sakali, ano yung magandang produkto na talagang malakas?
ino-orderan niya po.
Ma'am Rose?
Um, yung cake po. Cake po talaga.
Cake. Cake po talaga ng,
Talaga.
Yes, sir.
ng gold. Oh.
Kasi ang ano po kasi ng mga tao dito, hindi na, hindi na po sila lalabas sa lalabas,
Opo.
Oo.
hindi na po sila lalayo para ah, bumili ng cake. Mas malapit na lang po dito.
Pero mabili talaga ang Goldilocks, ano?
Yes,
Yes po.
Oh.
sir.
Ma'am, i- ilan tao kayo rito, ma'am, yung rotation nyo? twenty-four hours po ba to?
Um, twelve hours po, sir.
Ah, twelve hours, okay.
Um, dalawang crew po ang naka-duty dito. Pag Sunday po, dalawang crew po.
Dito, dalawang.
Pero pag weekdays po, um, isa lang po.
Ah, weekdays. Yung weekdays, mula Lunes hanggang
Nagpapalitan po kami.
Friday.
Friday, Monday to Friday po.
Friday, okay.
Yes po.
Paano yung, ano yung, ano yung duty mo, ma'am? Ikaw, Ma'am Rose?
Um, ako po kapag wala po akong duty sa is- pag wala po akong pasok sa school, dito po ako nag-duty. Bali every ah, Monday, Sunday, tsaka Tuesday.
Tuesday? Parang hindi ka sigurado. <laughs>
<laughs>
Eh, ikaw, madam, ano yung duty mo?
Ang duty ko po dito is Monday to Friday po.
Monday to Friday?
Opo.
Ay, I believe sinabi niyo na nag-aaral pa kayo. Paano yun, ano yung oras ng pag-aaral sa ka pasok sa school?
Meron po kaming um, blended learning po. Online po.
Ah, online blended learning.
Nag- may sinasagutan. Opo. Tapos pumapasok po ko kapag Friday po. Naka-duty po siya ng Friday. Sa Friday po may pasok po ako ng four P M to nine P M po. Kasi fourth year na po ako.
Ikaw, ano? Ah, ah for, wow, graduating teacher.
Yes,
Yes po.
<laughs> Yes.
teacher.
Ano yung master mo?
<laughs>
Ano yung ano? Di ba may mga major English, math, or...
Major in values po.
Wow, values lang.
<laughs> E S P.
Wow, values.
<laughs>
Ikaw ba? Ano yung ano mo?
Ano po, ah, business ad po.
Course mo? Hmm. So, ta-
Major in H R, Human Resources.
ah, H R, Human Resource. Wow. Pusi mag, mag-hire ah.
Yes po.
Mamatanong ko naman, ah, ano yung araw na pinamalakas ang benta rito? Yung talaga mabilis maubos?
Sunday po.
Sunday ngayon, no? Kaya pala,
Saturday, Sunday, usually week- weekends po.
Opo.
naubos na yung, naubos na yung paninda. So, mamaya pang gabi yung dating ng orders.
Bukas po ulit ng morning po.
Bukas pa uli ng morning.
Kaya everyday po may bagong tini bagong cake, lagi pong bago yung cake namin.
So, bu- wow. Ano yung, uh, sa araw, halos Sabado, Linggo, pero ano yung oras na talagang mabili? Yung maraming tao.
Usually dito sir, gabi na po eh.
Gabi na, oo.
Opo.
Tulad nung bumili ako ng cake, gabi na eh, no?
Opo. <laughs>
Oo, nadadaan. Ma'am, yung ano yan, yung talagang uh, pagka-deliver ngayon, nauubos agad.
Ganun po ba yun? Or talagang araw-araw mabil- malakas?
Yung usually, sir, kapag may natira po, kinabukasan, yun po yung pina-first,
Ah.
First in, first out.
una namin bine- binibenta, first in, first out po.
Oo. Oo. Ma'am, ano yung ano niyo rito sa ganitong negosyo? Ano yung ah, nakita niyo kagandahan at uh, may papayo niyo ba sa mga audience natin na magkaroon ng, para rin siya, ano, ano, ma'am, ano? Para rin siyang retail na talagang retail, para lang sa tindahan, pero high value yung products. Ngayon, pakikwento nga yung
Sa amin kasi, sir, ano na siya, kumbaga, malapit na siya sa tao, kaya tinatangkilik din ng tao.
ah, ah,
Tsaka kilala din yung Goldilocks as ano, mas mura din kasi ang Goldilocks compare sa ibang cakes.
ah, ah, cakes. So, pero yung ginawa nila, para yung, alam mo yung sa Soen? Na brat, ano, lingerie, ganon.
<laughs> Opo.
Di ba may mga ginagawa sila mga agent? So ito, ang ginawa ng Goldilocks, naglagay-lagay sa mga retail, ano?
Ng mga retail, ng opo, opo.
Sa outlet. Ma'am, oo.
Para hindi na rin lalayo yung mga tao po.
Oo.
<laughs>
Ma'am, may idea ba kayo dun sa initial uh, na puhunan ng ganito, pag-put up ng ganitong store?
one hundred thousand din, sir eh.
one hundred thousand, no?
Opo.
Ganun, no? Pero eh, sa palagay niyo, dun sa mga pagkikwentuhan nila, ma'am, uh, yung return of investment, yung balik.
Usually, sir, nakakabawi po kami kapag um, holiday po.
Ah, hindi, yung, yung balik yung sa, sa boss niyo, sa kay manager, ah, balik nito, return of investment, mga six months, one year, ganyan.
Christmas. Annual po.
Ah, hindi yung, hindi ba nag-invest ako ng one hundred thousand, tapos babalik ang puhunan, mga six months ba or
Year. Opo. Depende rin kasi sa monthly sales, sir eh.
ah, depende rin.
Opo.
Depende din sa benta.
Depende rin sa benta. Eh ma'am, nasabi mo yung benta, ano yung range ng mal- malakas na benta dito?
Yes. Ah,
December po.
Hindi, yung range, yung, yung halaga, kung magkano, hindi, hindi pwede sabihin, no?
Rin.
Ah, confidential.
Confidential po. <laughs>
<laughs> Ah, sige, baka bigla may pumunta dito. Ma'am, sa experience rito, ma'am, kamusta yung management?
Mag- so far, okay naman po.
okey naman.
Paano okay, ma'am?
<chuckles> Ano ba?
Sige.
Paano okay?
Paano paano okey?
<laughs> Sa'yo, ma'am, paano
<chuckles>
Nawala.
okay?
Alin po yung management dito?
Ah, yung paano yung pamamalakad nila, paano, paano kayo tratuhin?
Ah, okey naman po. Parang kasi kami lang naman din po yung crew dito, inayos lang din nam inayos lang po namin yung trabaho namin para, ah, maayos din po yung tiwala sa'min ng boss namin, ng manager.
Kasi dalawa lang din po kaming crew na nagpapahinga po.
Wow. Wow. <laughs> Eh, ma'am, sinabi niyo na yung trabaho, no? Pan sa mga nanonood sa atin ngayon, no, paano niyo na, uh, paano yung mapapayo niyo sa kanila para maging maayos yung pakikisama sa sa boss, tapos okay yung trabaho dito? Ah, paki, uh, pakikwento nga yung araw-araw yung ginagawa dito, ma'am.
So yun, um, as a working student, mahirap siya talaga kasi
Oh, paano pag paano ang pinagsasabay?
so sa akin time management lang din siguro. Yun, kumbaga May oras ako para sa pag-aaral ko, may oras ako para sa trabaho ko. Kung trabaho, trabaho lang. Tas, syempre may oras ako para sa family ko at saka kay God.
Ah. Wow.
<laughs> Yan po.
Oh, sa'yo ah.
<laughs>
Gano'n din po, kung trabaho, trabaho kailangan mong tapusin sa araw na yun, yung trabaho na yun para kapag, ah, 'pag ano na sa pag-aaral na focus ka na talaga dun, gano'n.
Ah. Ganito, ma'am, ano, ang ah, mula ba noon na nag-college kayo, working student na kayo?
Ako po, yes po.
Ah, yes.
Oh, galing ah. I-
Ako simula nung, ah, high school, ah, high school.
Wow, ang galing-galing naman. O ma'am, ganito. Ah, kasi yung, yung mga nanonood sa atin na mga students din na katulad nyo na gustong magtrabaho at masuportahan yung sarili nila, ano yung, ano yung characteristic na dapat meron sila na nagawa nyo na?
Siguro, ano, maging firm lang kayo sa decision nyo, tsaka, ano, ano ba? Lakas ng loob lang. <laughs> Tsaka prayer din kay God. Yun yung wag mawawala. <laughs> Ikaw, <laughs> sa tingin mo?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ano yung sa'yo, ma'am? Ano yung may, may papayo mo sa mga students na
Determination.
Ano lang po, ah, yun dete determination ta's lakas ng loob din para, ah, may financial ano ka, financial anong tawag dun?
Support.
Oh, financial support sa sarili, <laughs> sa mga luho.
<laughs> sarili? Oo. Oo, sa luho.
Yes, family din.
Al- alam ko, nag-working student kayo kasi ah, hindi naman para sa luho. Talagang makatulong na rin sa pamilya.
Yes po. Sa family.
Oh. Yung sinabi niyo sa parents niyo na magtatrabaho kayo to support your studies, anong sabi nila sa inyo?
Ang family ko naman po, full support naman po sila sa akin since nung nag-aral po ako. Kasi sila naman din po ang nagsabi sa akin kung bahala po ako kung kakayanin ko. If not, tumigil na ako. Kasi mas dapat i-priority ko po yung pag-aaral ko kasi yun lang po yung, um, kumbaga, may papamana nila sa akin. <laughs>
Wow.
Yes, gano'n din po, full support din naman po.
<laughs>
Basta, ah, may ano pa rin, focus pa rin sa pag-aaral.
Ah,
Hindi pa rin mawawala yung pag-aaral.
ang galing.
Yes, yun po.
Ma'am, ganito no, ah, sinabi niyo kanina time management tapos nakapag-aral pa kayo.
<laughs>
Ah, tanong ko naman ano, eh, magkano naman yung sweldo niyo rito? Minimum or above or paano?
five hundred po. five hundred per day po.
Ah, per, per, per day.
twelve hours po yun.
Okay. Ah, twelve hours?
<laughs> Opo.
Baka naman ano, yung nandito, <laughs> dagdagan niyo naman sila. five hundred lang raw, maawa naman kayo. Estudyante, oh, kailangan walang panluho. <laughs> Pero ano yun, S S S din?
<laughs> Wala po, sir.
Wala. Ah, voluntary.
Sariling ano. Opo.
Oh, okay, okay. Paano yun, ma'am? Pagkatapos ng graduation, Aalis na kayo dito or mag-a-apply sa iba? Siyempre.
Depende, sir.
<laughs> Depende.
<laughs> Opo.
Oo. Four years na kayo dito, ma'am?
Ako, two years, magto two years po.
Tutuloy, ikaw, ma'am.
Magwa-one year po.
Magwa one year. Pero pareho kayong graduating.
Ako po.
Ikaw, ikaw?
<laughs>
Second year po.
Second year. O sige, ma'am, sa mga audience natin ng mga students din na nagbabalak na maging working student, ano yung proseso ng, uh, kasi, ano ba to, sa, sa isip, hindi ba? Kailangan, oh yes, ikaw muna yun eh.
Physically, emotionally, mentally.
Ano yun, ma'am?
<laughs>
Sige, ma'am, pa- bago sila, bago sila pumasok at magtrabaho at mag-aral at the same time, ano yung dapat na paghahanda sa sarili nila?
Ayun, sa akin kasi, at first, malaki talaga yung adjustment eh. Kasi, first year, parang hindi pa naman siya ganun kahirap para sa akin. Kasi, mga major, mga minor subjects lang yun eh.
Minor subjects. Uh,
Tas, kumbaga, nagkaroon ako ng adjustment. Nagseryoso ako sa pag-aaral ko nung third year na ako.
wow.
Tas, yun. Parang nahirapan ako kung ano ba dapat, mag-focus ba ako sa pag-aaral ko, hihinto ako, magtatrabaho na lang ako, ganun po. Kumbaga para sa akin, ano lang, time management lang din talaga, tsaka kailangan mahalaga yung suporta ng family kasi um, makakaya mo lahat kapag nakasuporta sa yung family mo, yung friends mo, tsaka hindi mawawala syempre yung prayer kay God. Mahalaga yun. Tas yan.
Gano'n din. <laughs> Puro gano'n.
Dali, sa'yo, para sa'yo, ma'am, ano yung nag-decide na ano yung paghahanda mo sa sarili bago ka nagtrabaho? Ano yung inisip mo muna, ma'am?
Financial.
O, financial.
Oh, financial sa ano, para makatulong kaya para pantulong din sa pag-aaral ko.
Gusto niya makagraduate.
Oo.
Kasi kahit scholar po kasi ako, eh, sa mga madre.
Hmm. Ah, saan dito?
Kaya hindi po, dun po sa Caritas po siya kaya yes po.
Sa Divine? Ah, Caritas Manila. Ah.
Mga madre po.
Paano ka naman nakapasok ng scholarship doon?
Ano po, simula ano po ako, elementary sa kanila na po ako. Sila na po nagpapaaral sa'kin.
Wow.
Bale, ah, ano na rin din po 'tong trabaho ko parang support na lang din po para makapagtapos din po.
Sa mga kapatid, ilan kayo magkapatid, ma'am? Sa'yo?
Tatlo po kami, pangalawa po ako.
Tatlo. Pangalawa ka. Ikaw, ma'am?
<laughs>
Seven po kami.
Pito kayo. Pang ilan ka?
Pangatlo.
Pangatlo. So, ano yung, uh, ano yung uh, nasabi sa inyo ng mga kapatid nyo? Humahanga po ba sila sa kanila o ano yung sinasabi nila?
Actually, lahat po kami working students po. Yung panganay po, graduate na po, ah, manager na po sa McDo.
Wow! <laughs>
Pero nung nag-aaral po siya, nag-service school po siya sa McDo.
Wow. Mm, okay.
Yung bunso naman po, I T student po, sa computer shop po siya nagtatrabaho.
Ah, working student din.
Yes po.
Ah, tapos ikaw din.
<laughs> Apo.
Ah, di, bilib na bilib na, di ang saya-saya ni mama at papa mo.
Apo. <laughs>
Grabe.
Ay kayo ma'am, pito, marami yun.
Yes po, mga ano pa, bata pa yung mga kapatid ko.
O ano? Ba, mga bata pa.
Pero yung dalawa kong kuya may mga asawa na.
May mga asawa na.
Yes.
So, bali ikaw ang tumatayong panganay ngayon sa family.
Yes po. Pero yung ano ko po, yung sumunod sa'kin, working student din.
Mm. Wow, talaga naman. Ano yung sinasabi ng mga kapatid mo sa'yo na payo or uh, suporta? Uh, ano yung mga sinasabi? Ganun lang.
Wala ano lang din po, parang focus lang din po sa pag-aaral, 'wag basta 'wag lang din po pababayaan yung pag-aaral.
Pa, pa,
Kasi dun din naman po yun, eh.
jowa. Jowa. Wala, jowa.
<laughs>
<laughs> Suporta ba sabi suporta, jowa?
Oh, wala po sa ngayon.
Ikaw, ikaw ma'am.
<laughs>
Wala, wala rin ako. Ikaw, sa'yo. Wala.
Confidential.
Ako confiden- con, ano, confidential.
Diyan.
Ano, ano, may tawag, may tawag na term dun eh.
Low-key.
Ah, oh, sige. Hindi, meron pang isa.
Charot. <laughs>
Hindi confidential eh. Hindi ba complicated? Hindi, hindi na complicated. Ma'am, ano, ganito, no? Na, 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 nasasiyahan ako na makausap kayo. Ma'am, yung kung sakali na uh, meron kayong makakausap na student din at gustong magtrabaho at maging working student din, ano yung ultimatum na mapapayo niyo sa kanila?
Unang-una siyempre, ah, lakasan lang din niya yung loob niya. Tapos 'wag niya din po pag pababayaan yung pag kung nag-aral man siya man siya, 'wag niya po pababayaan yung pag-aaral niya. Kasi minsan kasi 'pag nakahawak na ng pera parang baliwali baliw balewala na lang yung pag-aaral, ganyan.
Ah.
Basta basta focus lang din sa pag-aaral. Parang hatiin po yung ano niya, oras niya.
So yun. Ang pinaka-importante is focus lang sa lahat ng bagay na ginagawa niyo.
Doon, ano, focus lang. Eh, ito naman. Ano naman yung ganansya ng pagtatrabaho at pagkakaroon ng sariling pera sa inyo? Ano yung uh, nabigay sa pamilya, sa sarili, ano yan?
Para sa akin, malaking bagay na ano, kasi dito nabibuild yung, kumbaga, as a working student, mahirap siya pero dito natuto akong um, i-manage yung pera ko. At the same time, nabibili ko lahat ng gusto ko nang hindi na humihingi sa, humihingi sa family ko. Kumbaga, nakaka-proud lang din na nagtatrabaho ko habang nag-aaral ako kasi nag-, nakakapag-abot na ako sa family ko, napapasaya ko na sila at the same time, napapasaya ko yung sarili ko. Yun. <laughs>
Paano saya?
<laughs>
Um, syempre, tao tayo na, um, may mga luho, ganun, hindi naman po maiwasan yun.
Ah.
<laughs>
Yun naman. <laughs>
Ikaw?
Lagi ako nawawala.
<laughs> Sige, ma'am, ano yung ano, ano yung uh, ano yung uh, ganansya sa iyo, ma'am, para sa iyo ng pagtatrabaho?
Yun din po, family. Para din may mga pambayad ng mga bills, yan.
Ah.
Tumu pangtulong sa pambayad ng bills tsaka siyempre sariling needs din po.
Lipstick.
<laughs>
Eyelashes, eyebrow.
Makeup.
<laughs> Makeup. Sige, ma'am, mabababaw lang naman ng kaligayahan, ano? Ah, ano na yung pinakamahal na nabili mo para sa iyo, sa iyo?
Sa akin po yung motor ng kapatid ko.
Oh.
Tapos may insurance na po ako. <laughs>
Wow. Sa'yo, ma'am.
<laughs> Ay, di ko alam eh.
<laughs> Sa susunod. Oh, oh, ma'am, alam mo tama yun.
Siguro
Buti may insurance ka na.
Sa Pru Life U K po.
Oh, so, wow. <laughs> Oy, baka naman, Brulay. <laughs> Bigyan, bigyan niya ng discount si madam. O sige ma'am, thank you very much for the interview. Ano? Akala ko talaga mag-uusap tayo tungkol sa negosyong ito.
Opo.
Pero na, na, nas, nasiyahan ako kasi napunta rin sa personal life nyo.
<laughs>
Ah, sa pagiging estudyante at ah, ah, model student para sa mga audience natin at para na rin sa pamilya nyo. Alam ko mas mas malalim pa kayo sa pag-uusap natin. Damang-dama ko yung lalim ng ah, ng maturity nyo at a young age, twenty, eighteen, twenty-three and
twenty-three po.
nineteen.
wow, oh, sipin yan. Yung, yung iba naglalaro lang ng games, no, nang uh, ah, namamasyal lang. Pero kayo nakakatulong na kayo sa sarili niyo. At the same time, nakakatulong pa kayo sa pamilya niyo. Malaking karangalan para sa akin na makausap kayo, madam. Salamat po, maraming salamat. Ano?
Thank you po.
Sali na ako, ha. Well, ayun nga, no? Ah, akala ko ah, sa pagninegosyo ang interview ito. However, mas malalim pa yung aming pag-uusap. Napakalalim ng ah, nakausap ko na mga personalidad ngayon. Ah, meron silang, ah, ah, ano ba to? Yung maturity at discipline sa sarili nila na hindi ko na nakikitang gano'n, madalang na madalang sa mga kabataan natin ngayon. I hope ah, nasiyahan kayo sa vlog natin ngayon at ah, nakilala nyo ang ating dalawang kasama. Ito po muli si KAYUMANGGI Vlog at ang ating dalawang kasama, si Ma'am
Ma'am Mary Rose Vaxa po.
soon
<laughs>
Angel
to, and soon to be a teacher, Ma'am Mary Rose and
Angelica Toledo po.
Ma'am Angelica Toledo. Wow, thank you very much. Ano? At uh, imbitahan niyo sila rito, ma'am, sa inyong store.
Um, punta po kayo dito. We are, ano po, well, you are welcome po na pumasok dito sa store namin. At marami po kaming ino-offer na cakes. <laughs>
Ah, sige. Sa'yo, ma'am, ano naman yung offer mo? <laughs> Uh, yung offer daw niya, yung, yung kanyang wonderful smile. Thank you very much po. God bless. Bye-bye. Paalam po.
Bye po!